Isang Taiwanese na lalake na paralyzed habang siya'y nagsi-sit-ups. Sinong nakakaalam na ang pag-sit-ups ay nakakapag-paralyze ng tao? Ang pagiging extreme ay maaaring magkaroon ng extreme na resulta. Isang 25-year-old na lalaki sa Taiwan ang natutunan ng leksyon na ito kamakailan matapos siya magsagawa ng napakaraming sit-ups nang hindi nagpapahinga. Matapos ang 2 oras ng intense exercise, nanigas ang kanyang katawan at hindi siya makagalaw. Nawalan siya ng kontrol sa kanyang bladder pero hindi siya nawalan ng malay kaya naaalala niya ang lahat ng detalye ng kanyang nakakatakot na experience. Isa sa mga kaibigan ng lalaki ang nakatagpo sa kanya at dinala siya sa ospital. Matapos ang emergency surgery, nabalik ang pakiramdam sa katawan ng sit-up fanatic na ito. Buti na lang. Ipiniliwanag ng mga doktor na kaya nagkaroon ng temporary paralysis ang lalaki ay dahil pinipigilan niya ang kanyang normal na paghinga habang siya'y nagsisit-ups na nauwi sa pag-collapse ng isang major blood vessel sa kanyang spine. Napunta ang dugo sa kanyang mga nerves na nauwi sa paralysis. Ito ang kauna-unahang kaso ng ganitong pangyayari sa Taiwan, pero ayon sa mga doktor, maraming tao ang hindi marunong magsagawa ng sit-ups sa tamang paraan. Ang tama at ligtas na pagsagawa ng sit-ups ay humiga sa sahig, itupi ang inyong mga tuhod at ilagay ang inyong mga kamay sa palapit sa inyong mga tenga. At tandaan, huwag pigilin ang inyong paghinga.